So, hi guys! Magandang, anong oras na ba ngayon? Magandang hapon po. At kami po ngayon ay nandito kala Nanay Minda. Kasama ko si Ate Jen, si Ate Adjaw. At nauna na po doon yung mga bata, ah, si Gian, si Maloy, at si, ano ah, si Gio. Kami po ay mangunguha ng buko. Ay, panungkit! Yung asawa ko pinag naghahanap pa ng panungkit. Oh, ayaw nang magtsinelas, ate. Ayun po sila, oh. Ah. Doon tayo! Oh, doon daw tayo kana Ate Grace. Kaya, tayo doon, baby! Balik! Oh, Benay! Nakasulubong naman niya.
Balik, balik.
Balik, balik. Ah, balik tayo. Doon na doon tayo sa mga Tita Grace. Ba't hindi maglakad? Anak, kawawa si ate. Si Ate Grace po ay bago mag-New Year ay may niaalok sa akin yung mangga pong lakihan ah. Yung kagaya doon po ka na Nanay Minda. Yung kanila pong mangga dito sa harapan ay namunga. So pinapahingi na po niya sa akin. Ay ngayon ko lang po mapupuntahan. Ano na ngayon? January six na po ngayon. Saka ko pala ang makukuha. Nandito kaya si Ate Grace. Wow! Wow, ganda na ng mga halaman ni at ng kay ating halamanan. May mga nakalagay na dito. Oh, magpa-picture na kayo. Oh, kaganda.
Wow! May nandito!
At ba ito po ang mangga? Nandito kaya ang Ate Grace? Ah!
Ayun, ba ito nga lang yung mangga? Kala ko nahulog na. Wala po pala dito si ate. Nasa birthday yan. Ano kuya? Ay, nakita ko lang si nanay. May handaan pala dun ah. Kaya, ganda naman. Ano eh, oh, dali magpicture na.
Gandahan eh.
Hmm, di ba? Ang ganda. Ay, anak, mainit naman. Oh, ba ito palang ate? Hi! Kami ay magkakain ng buko. Manghingi kami ng buko. Ha? Kukunin ko na nga. Yan ang Ate Grace. Iyo, kali fresh na fresh, kaliligo din.
Dalawang araw kong dinaligo.
Hoy, nung kami nag-ano ah.
Init ng may U T I.
Nung kami nagpunta rito. Ayun ay wala pa yung mga halaman na yan, honey.
Ay ano? Oh, ba lang promotor.
Ah, ban si Kuya, siya nag-ayos po ng... Oh, maganda daw sa nila ate. Magpicture na kayo.
Ibablog ko ngayon, mainit pa naman.
Hmm, kaganda. So yan po at susungkit na si Mal. Ana, bibi, wag ka diyan at baka kay mahilahan ay an hala.
Sungkit na po ng buko si Loloy.
Mahangin pa naman. Nandun na si Mother, ate.
Ay, mga ngahikan nga naman ang tae.
Opya, op, isa.
Uy, may bunga ng rambutan.
Kaya nga.
Kaya lang kakaunti pa. Siguro sa isang taon na iahagop na yan.
O sige, testingan mo muna kung maganda. Tingnan mo, manghihingi lang ng mura ay makakapasko pa. Hoy, madanas ka naman.
Ewan ko na yan.
Oh.
Wow!
Ano sasabihin mo?
Ano sasabihin mo, Maloy?
Salamat po. Ikay mangino po ha. Thank you, kuya. Tingnan mo.
Tita, imbis na yung inaanak ang maghanap ng ninong, in, yung ninong naghanap ng inaanak.
Adi, huwag ka lumabas at baka may sasakyan. Kaya ako chinat, eh, chinat pa nga ako ni kuya.
Bawal, Maloy, wag.
Nainom na sila ng buko. Mga U T I.
Amel, kailangan ko yung sabaw.
Ate Gian, ka pa painom, mama.
Ito mo yung video ko. Ay, ilan naman, ilan, ilan?
Hey! Maloy, hi!
Mama, si Justin muna.
Si Dustin muna! Uy, parang kasama ninyo sampung bata. Ay, hindi kakain ko?
Si Dustin na, si Dustin.
Yun.
Uy, mahal, nabasagin, nabasag mo na yung ano, hindi.
Uy, yung hardinis ko.
Hindi. Anong bala? Ito ang baka.
Uy, may nahihiya.
Hoy, masarap po.
Doon na, doon ko kukunin na. Para doon ang higit.
Dito pahingi!
Yes, Gio!
Doon ko higit na.
Oo, nagkaroon na.
Oh, ikaw, ikaw. Hoy. Ila, Ate Jane, hindi pa ako
Bukas na alis sila.
Na, yan lang, hindi ako pwede mag-inom.
May, ka, may ano rin siya kagaya nung kay Stain.
Hindi ako nag-iinom ng
May bato-bato. <laughs>
May bato-bato.
Ano sasabihin ko? Ah.
Oo, oh, nagdiyan.
Yan po, ang Ate Adjaw ay susungkit na ng manggang hindi na masungkit-sungkit.
Hoy! Ano na iyan?
Dalawa-dalawa na pati ang panungkit.
Talaga naman.
Ay, hagdan!
Oh, ay laki na yun, ahan eh. Yung isa ko malaki.
Naan yung hagdan, di ba nasa inyo?
Huh.
Malambot na.
Malambot na. Ako natin ang koy. Alis, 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 alis!
<laughs> Tingnan mo,
Ah, si Dustin!
Oh!
kaunti lasan doon. Hindi ko pa. Sabi ko,
Hindi ko pa nga sinusunod eh. Adat pala inugyan na lang ninyo.
eh, tigas na ito talaga.
Ay! Sabi na't dalawa ay.
Ay.
Sabi mo, may nalaglag na lang.
Baka magalit si Kuya. Ay, sira ate.
May tama.
Ah, ay, sir.
Sira.
Kaya madaling sukit din ay.
Sira.
Hmm.
Aba, hindi nga nasusungkit ay nalaglag. <laughs>
Mm, laki.
May malambot na, may malambot.
Yan ang aming mga inakuda dito kay Ate Grace, Mura at Mangga.
Pahiram nga muna na ala. At ako magbabalik.
So yan po, at pagkadating po namin galing kala Ate Grace sa pangunguha ng mangga at sa pangunguha po ng buko, ngayon naman po ako magluluto ng aming ulam. Magluluto po ako ng sinigang na buto-buto ng baboy. Ito po ay kasamahan pa ng aming kinarning baboy.
Yun, ay po.
So yan po, uh, tayo naman ngayon ay magluluto na ng ating sinigang. Yan po, nagpabili po ako kay Kuya Jojo ng kangkong, kamatis, tapos po itong ating labanos. At ito naman po ay galing sa taniman ni na Stain. Wala daw pong tao, kaya si Kuya Makoy, ah, kaya po si Kuya Jojo ay namitas na lang, pati po na itong talong. Yan.
Dami ko ano, sira lang talong doon.
Hindi na naiintindi.
Hindi.
Kasi pagsasawsaw na rin. Ang tanong tayo bagay may, may ano ay patis.
Wala nga.
Kay Madel kaya. Ayun po. Para po ito.
Eh, kinse na lang mali na suklay nun sa kawan, nilagay mo na kay Jericho.
Oh, sige, hayaan mo na. Oh.
Hugasan pa naman, ahan.
Okay na yun. Oh, hugasan ko pa naman natin. So, yan po. At kami ni Ate Jenny ay nakapaghiwa na po na itong aming mga gulay na ilalagay sa aming sinigang na buto-buto. So, yan po. Meron tayong talong, kabay. Din po tayong labanos. Meron tayong kangkong. Dalawang tali po yung binili ni Kuya Jojo. At yan po, meron din tayong kamatis at sibuyas. At yan po, lalagyan din natin ng sinigang na yung original po. Kasi po meron din po kaming gabi. Sasamahan po namin itong may gabi at kulang po yung aming pangsigang mix. So yan po, tayo muna magsisimula na. At ito na naman po yung ating pinalambot na karning buto-buto. So yan po yung atin munang ilalagay na dito. So yan po, at magsisimula tayo magluto. Atin po, ito po ay malambot na, atin na lang yung papakulin yung ating sabaw. So yan po, ilalagay na natin yung ating sibuyas at yung ating kamatis. Atin na pong ilalagay. Po, malambot po, mabilis lumambot at malambot na rin po yung ating mga ano ay karne. Kaya ilalagay ko na rin po lahat itong ating gulay.
Sa loob namin eh, wala ka talagang ako ng pumasok.
Ah, kabay.
Ayan. Kainin natin lahat yan. O pinagpapakulo na lang ng tubig dito sa aming takuriya
Lagi ginagawa nung kay Evelyn.
Kasi papakain ka.
para po mainit na agad yung ating sabaw.
Ginagawa kay Evelyn. Pag
Dapat doon sa kabila pakainin. Sa kabila kusina. Sa ano, kitchen.
So, ito po ang ating
nagkakalimot na rin, nasa lubong na.
Kasi galit ko kaya.
ulam ngayon.
Ano ba siya?
Sarap.
Ang ganyan. Maganda po lang.
So, atin na rin po ilalagay yung ating mga pampalasa.
Ah, sa mesa pa ako nila.
Tunay parang hindi, tunay parang hindi na nakinig eh.
Malaki-laki naman yan naman. Ay,
Ayan, huwag mo pakita.
hindi, ano,
So, yan po. Atin ang lalagyan ng mainit na tubig para mabilis pong kumulo.
Lagi ang isip ng hapon sabi.
So, yan po. Ilalagyan na rin natin yung ating kangkong.
Hindi po ito grocery.
Yan.
Saan bakit? Namin ako, may sukli yata.
Yung mga ligpit niya ah.
So, yan po. Lalagyan natin ng sili.
Hindi na pala ba yung kanin ah.
Yan. Sarap ng sinigang.
Lagyan ng bawang yan. Lagyan ng sibuyas yan.
Hindi bukas ay.
Nini.
Iisip niya.
Isip ko.
So, yan na po. At luto na po ang ating sinigang. Kami po ay kakain na muna. So, yan po. Samahan niyo po kaming kumain ng masarap na ulam dahil kami po ay gutom na. Medyo late na po ang aming tanghalian.
Nakala sa atin diyan. Kaya magkamukha baga.
Wala yung sobra.
Yan. Ha?
Niluto na ulit. Wala na yung alaman. Madami kami. Baka kulang ay. Ang tatay na may kumain ah.
Mm, sarap.
Sarap pa eh.
May mo dyan mabuot. Baka may ito.
Hmm, ako na wala.
Yun, napapa, napapapalakpak si Gian.
Bo.
<laughs>
Ay, doon hotdog pala ang dala na yun kay Dexter.
Ate, tikman mo, baby, ang luto ko. Ng sinigang.
Napapapalakpak.
Jollibee, ang dala.
Sino?
Dalawang bakit?
Eh.
Saan galing? Sino, sino dadala nila?
Dexter Duranda.
Hindi ko ito iba tayo interviewin.
Ah.
Nag-interview.
Oh, quiet na, quiet na. Kasi Maloy. Ano ko dito?
Wala pa yan ako basta kakanin.
Ah. Baby, mamaya.
Wala.
Hmm.
Wala ko lang
Nanay, yung dalawa.
Ay, pala, susubukan ko yun.
Ay, masarap po ang ulam.
Baka sabi mo di mapatama doon sa yero
Oh, oh.
Na, si Maloy mahal.
doon ah. Tingnan mo.
Yung bata.
Oh, dyan ah, kaldero.
Naka-play na. Kaya patignan ko naka-play.
Naka-play na.
Oh, bibi.
Play na. Sige, sige.
Kaya na po, kaya na, kaya na po tayo.
Hoy!
So, yan po. At tayo ngayon ay magkakain na na!
Kain
Kaya na po, kaya na.
Kain po,
po!
Kain.
kain.
Okay, kain po tayo. Excited kami kumain kami mga...
Pero ko na yung mga nakuha.
Saan?
Ito na ako nagkakita kain kami.
Si Maloy naman ay hindi nakakain at nagkain po
Si Kuya dadaan pa naman.
Gian, muna ba ako mabibi ah?
kanina.
Muna ba ko mo? Ito ang mama, ang mami.
Wow, yummy.
Dito na lang ako. Ako tayo magdati kayo ito mag-ina.
Hindi naman. Tayo.
Ay, wala kumain. Ito ba ko ah? Ayun na lang sa iyo ah.
Wow, thank you Lord. Thank you Lord sa aming pagkain. Masarap na ulam.
Hindi ko nung tanong.
Ito, ganito ito. Ano?
Nagtatawag pa po ng mga kaanakan. Gusto ko ay kangkong.
Wow.
I want kangkong.
Kamatis.
Ate, pag ano, kumuha ko pa doon ng kangkong at kaunti itong kangkong natin.
Bigyan ko pala.
Oo, lagyan ko pa ng kangkong. At si Jen pala yung paborito ay kangkong.
Mahal ka ng gulay.
Hoy, paborito pala ni Jen ay kangkong.
How's life? Ate mo na kukuha tayo.
Ate, may upuan ka. Mahal, mahal umusog ka rito para sila nakausog kayo dito. Usog kayo ate dito para kayo kita. Mahal kita
Nasaan ba si ate?
Kita naman ako.
Kita. Ay!
Hmm.
So, yan po, kain tayo.
Kain po, kain.
Kain. Yan po, at hindi mawawala ang ating patis na may kalamansi. Ah, mm.
Ang gusto ko may sitaw. Wala naman sitaw, iyan.
Mm, sarap ng kabay.
Ang paraya yung mga sitaw.
Ang tignan mo, nanguha pa din ng sitaw ng ano sa inyo, kangkong.
Got
Sarap.
Ay, mahirap pagkakuan hapok. Nangyari ng mahit-mahit.
Oh, tamang-tama yung ano, honey.
Pag may napapano na.
Lambot. Oh, hindi, oh, tamang-tama yung lambot ng karne, ate.
Oo.
Ako lang luto yun. Kain ko na yun.
Ba't si Jojo di kakain?
Hindi ka na isda.
Ay, kain kami.
Parang wala nang dala ang kuya.
Nasipol na ba ng father?
Ba na po si tatay.
Nasipol na.
Nasipol na yan po amin ng panandaan.
Nasipol na si father.
Pag nadating po ay nasipol.
Sipol-sipol si father. Matutuwa yun po at masarap ang aming ulam. Father! Oh, yung iyong gustong ulam.
Sinigang.
Hello.
Kain na po.
Kaya?
Halika na tatay, kumain ka na po.
Saan ka ba? Galing kala ko galing ka ng palayan.
Ba ako nagkain, ano ka ngayon ay?
Abi, tikman mo ang luto ko, kasarap.
Kala ko galing ka palayan.
Aba, ito gusto na kakain.
Kala ko.
Gusto kain ka? Kain ka.
Parang hindi naman ano.
Kain ka.
Balik na ngayon pakain.
Halika na.
Baka mapigyan mo dito.
Kaya. Subo. Mm.
Hmm.
Ay, karne.
Malaki na yun mga iyan.
Ay, ay, sarap naman ng karne.
Oo.
Hindi ah.
Dali.
Anak ko, subo. Bibi oh. Oo. Bibi ko. Mahal, oh.
Nasa si Dustin!
Wala ka sa poste.
Bibi ko, oh.
Wala pa punta kami sa mamaya daw.
Mm.
Dapat mo wala na na ano.
Mm. Mm. Hindi ako makapag-ano ate kanina.
Abay, bibili ka ng ano?
<clears throat>
Hindi ka ako kabayan.
Saan ka bumili?
Hindi ka naman to. Meron na lang ako dito.
Ito malasa.
Baka kanin mo.
Parang masarap sila ang gulay.
Ulam nga niyan yung kan ah. Yung nariri ang ano ay.
Mm.
Luto tsaka yung kay Bunsong niluto.
Argentina po.
Oo.
Sarap ng sabaw.
Ano siyo?
Doon ko lang kalamansi.
Salamat po sa nagluto.
Kain po tayo.
Wala mo naman.
Uy, ka naman ang madami.
Hindi, ba't wala? Kanya ako ba?
Tira ng sabon. Kakain yung mga bata mamaya. Kahapon.
Ayaw kumain ito, busog yata. Tinap.
Hindi man nakalaga kain.
Ayaw daw niya.
Nasa ako dito ang natin sabaw.
Wala ko gusto niya ano oh.
Gusto nga daw ni Iker na ayaw mo.
Dapat yung binigyan ng karne.
Binigyan ko na ayaw po.
Wala sa sombrero mo.
Hindi na naman nila isang plastic na ano, mani, ay naubos na.
Mga bata.
Hindi alam ako.
Imbis na araw.
Mabilis po ng araw, bukas po pauwi na sila ate.
Pasok naman.
Ang Kuya Jay po ay na, nauna na sa ano ay,
Mga tayo
Laguna.
sa Laguna. Kaya po si Ate Jenny na lang po ni Kuya Jay ang nandito.
Hindi,
<clears throat> Ah, si Kuya Jay na lang po ni Jen ang nandito.
Kuya Jenny ah.
Ah, si Ate Jenny na lang po ni Jen ang nandito. At ano po ah, may pasok na po si Jen sa otso, kaya po sila ate paalis na po sa nang maaga.
Ako talaga ang karne. Kaya ako rito.
Hindi, sa gutom.
Ano, bahay tayo.
Ito masarap ah. Ang masarap na sausawan.
Ha?
O, sige mo pa. Ano pang kami, patay gulay.
Ano mga bata? Ba nakakabot sila doon ah.
Sino kung dito sino wala dito ah.
Wala, kasama nila.
Hindi ba hindi Gio, hindi na Gio ah. Saka si Malu, gusto na sila wala.
parang hindi naisip ng timuti.
Ano Jen? Kamusta luto ko? Ha? Sarap?
Sarap, hindi.
Ha?
Parang hindi daw.
Tawagin mo si Toto, si Gio Dustin.
Ha?
Tanong mo kay Gio.
Ang ganun ito.
Naku, gulay.
Pwede. Hindi ka na
Sarap nga.
Kasi sila na rin ito. Maasim. Tapos ay Baka may may kanti pa ka na.
Kailan ko?
Bakit kayo buto?
Sarap na.
Sabi niya sa buto.
Oh, eh, sarap na ito.
Kasi baka mo na hinaya. Ano mo?
Nasa marami na po, eh, hapunan.
Balat na iya, balat na.
Balat yan. Inano ko na pahapunan natin yan.
Hmm, pahapo na yun. Ikaw, inisip ko, baka nga kulangan tayo sa kanin ay tayo gutom.
Pag-aabay mo hindi ka ako. Hindi mataba.
Mm.
Gusto na dati yung ganun na din ang mami pagdating din ay. Parang di pag kayo tulog. At na, napaka...
Hindi ako makain.
Ano tinapay?
Pagtulog lahat ay babakawan.
Tinapay, nakain ko.
Ay, ko naman yan. Hmm. Kanin pa diyan.
Pedro pala. Nasaan yung pati?
Kaya ka ba ba ng
Yan. Yung kanin.
Kumuha ka ng ano ah. Ng...
Kanin. Pero kung yung, yung lama, medyo may taba, hindi ako. Ayan, mahilig.
Abay, ito naman mga kuya Jojo. Mga red.
Yan, sige. Ano pa, konti pa.
Kaya walang parang ano.
Wala ba kayong takip nito? Baka tayo mabuti di ano.
Ang dami ko na po mama.
Kunti lang makain ko, kain na.
Nasaan ang nakatakip nito?
Kunti lang kain.
Lagyan mo pati.
Hindi ka natin pwede ano yun. Kawan.
Mahilig pala si Jan natin sa gulay.
Mm.
Mm. Mahilig pala. Mahilig pala yung kakain ng gulay. Kala ko yung maarte sa gulay.
Sabi naman gulay.
Aba, grabe. Yung ating kaulam.
Dali.
Dali. Nakailang mangkok kami. <laughs>
Hindi rin kayo sabi sa gulay eh.
Para mga para mga construction worker.
Ba, gulay lang na eh. Gulay lang ang gusto.
Dali ang sabaw.
Ano pa oh?
Alam mo naman ako pag nagluto, gusto ko talaga lagi maraming gulay.
Yung balat iniwanan na.
May makadalo.
Yung galo. Yung balat iniwanan na nila, oh.
Parang.
Hindi mo. Hindi kami na hindi makanina.
Kaya nga.
Ay, busog. Ayos, busog, busog.
Hindi na kami makain ng gusto ito.
So,
Ikot lang tayo sa loob.
Malay, bibe, halika!
Kain mo na
Kakain na sa may sabaw.
Oo, may sabaw, eh di mamaya. Gusto mo, kakain.
Mamaya,
Gusto mo naman kayo mamaya. Bawla nga yan.
ano kaya ating ulam mamaya?
dali ni sila ng sinigang.
Abi man tayo yung niluto diyan. Karne.
Hmm, yan. Higop sabaw. Kung magalit, magbanata mo na, dami.
Oo. Napakapunan natin.
Pakol.
Wow, pakul. Pakul. Ito pa yung pakul.
Ako nakain dyan, nandun sa bayan na, nakaya na kay Jericho, hindi siya bumili ng pakol.
Magpatong ka doon ng bago ah. Magpatong ka.
Ayun, papatong.
Maiyak kay kami nag nagbibilang.
Ba, baka sabihin na eh. Sige na rin.
Busog. Maloy! Ayaw mo kain?
Magkuha ka ng tubig.
Dahil sa mahal, alas tres na.
Alin?
Alas tres ang ating buhay.
Magbuhat ako.
Kain.
Ako Pero,
Tubig.
So, hindi ka konti lang makakain.
Sa baso.
Di sumukay.
Dito ka. Ay, huwag yan.
ay, busog na.
Abay.
Kakain ng mga alas singko.
Gulay.
Ah, busog.
Dito na kami ang kain mo.
Bituho ah!
Ala itong gulay ah. Kayo na yung karne.
Banat yan! Banatan mo na yan!
Ano ka na nakakain mo?
Kayo mo karne. Kala itong gulay.
Yan, ang gusto ko.
Alis ka na't magpapatong siguro.
Banata ng banat. Dapat pala kami alaga dyan. Buto-buto lang. Masarap naman talaga buto-buto.
Ay, ay, thank you Lord.
Si marami ka.
Sabaw lang, ay dali.
Ay, salamat po.
Oh, pwede ito kayo kumakain.
Hindi na kayo ka na din. Sige. Oh, salamat po sa kay Percival, sa bigay po kay Jean ay kami pinabahaginan. Percival, salamat ha at kami binahaginan ng ni Jean na padala mo sa package.
Yan, si Ate Jen. Yan po ay bigay kay Ate Jenny ni Kuya Jay.
Kay Jenny ay kami pinahanggan.
Ay binigyan pa rin kami.
Binigyan po kami niya. Talaga po hindi siya makakatis na kami hindi niya bahagin, bahanggan.
At,
So, ah, bahaginan pala, bahaginan.
at sige.
Anak iyo baguhin na. At saka po may kaunti pong chocolate.
At iya mamahagi din.
Salamat, Percival.
At yan po naman may dalawang Mamahagi din sa
At si Tia po ay mamamagi
At meron pong dalawa pong abangers.
amin. <laughs> Ayan, dalawang abangers.
Mga mama.
Meron po, may dalaw, meron po chocolate din bigay sa amin.
Ay, muna kami.
Ay, meron po dalawang nag-aabang.
Hmm.
Ay, ano po kaya?
Dali na.
Bigyan ko po kaya ito o hindi?
Bigyan! Ay, ikaw naman ay magtatanong pa kung bigyan o ano. Pahingi kami.
Tangi.
At saka po may kape, ito po yung amin laang.
Ang kaping ano?
Hindi mo din natin nagkakape.
Abuti, masarap. O, ay kay tigi sa laang.
Masarap, masarap yan.
Hmm, dadalwa. Pahingin mo ito isa. Abay, wala. Dadalhin na lang ito.
Eh, huwag ka na magkape.
Hindi ka na magkape.
Huwag ka na magkape natin, hindi na rin sa iyo.
Oo nga, hindi ka nagkakape na ito.
Oo, ah, ka naman masyado.
Isa.
Ay, salamat!
Nag-aabang.
Sa nag-aabang. Medyo mo din ah.
Ay, di sa'yo din anak na mapangit ko rin.
Oo, sige, bigay mo na, ibigay.
Oo.
Ibigay mo na lang kay ate yung isa ring mapahang.
Oh, tama na sa inyo yan. Amo na ito.
Salamat kay Tia Flor at ako nabahagi na ng galing kay Percival.
Ay, walang chocolate. Wala pa tayong chocolate.
Ay, kung ano may kayo ako sa si Papa yung pagkain, di abi tama na ito.
<laughs>
Oh, may kape ka lang nga kasi.
Pa, hindi ko lang mga anak, ay kaya hindi ko talaga babahanggan.
Pero gusto ko sneakers.
Diyos ko.
Gusto ko M M, siya kay kay Gio.
Oh, oh, oh.
Isa lang.
Naku naman ito, wala.
Wow, KitKat.
Oh, pahingi. Aba, kinuha naman eh. Narin lahat. Pahingi na.
Dino!
Ay, wala na. Ay, wala naman iyan.
Sa kay Gio.
Ay, pahingi na isang stickers.
Stickers.
Pero sticker daw.
Oo, stickers.
Sneakers! Ano, stickers?
Sticker.
Sticker mo ate sa noo, <laughs> si ate.
Kapay ko di sixteen.
Kami bigyan mo rin naman, mother.
Kami tatlo.
Oo, oo.
Sala. Bigyan mo pa sila eh.
Kami apat.
Apat daw sila nanay.
Kaya pinakain.
Kami po'y apat.
Di parang ako nakain ito ah.
May kuha ko ito. Hoy, hoy! Hoy, ay, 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 kami po'y apat.
Yan lang ho.
Kala ko ito yung bilog na.
Ah, kinain.
Ay, lang aray ko. Nahuhulog na yung kaya.
Yan.
Nahuhulog na yung kape mo.
Milky Way.
Nanay, yung kape mo, nahulog na.
Ano ba yung aking goal?
Yung kape mo.
Hoy! Aba! Hoy, ah, kami apat doon ako.
Oh, kay tigisa.
Di, tama na sa akin ito. Tama na.
Apat. Ay, sa akin
Oh.
Salamat.
na. At kulang.
Ate Jenny, ay!
Gana, gana ko kayo kamahal.
Yan.
Hoy, wala na diyan pa.
<laughs>
Hoy, baka naman yung may binigyan diyan ng Nutella. Bahagi na naman.
So, yan po. Salamat. Thank you, thank you, Percival. Thank you so much.
Ang galing, dalawa.
So, yan po. Uwian na ang mga taga Maynila. <laughs> Oh, Ate Adja, uwian ng taga Maynila. <laughs>
Kami pa uwi na rin sa amin.
Yan po, ito na yung mga dala nila Ate Janet ni Ate Adja. Ihatid na rin po namin sila. Sila ate po ihatid namin sa Ingas. At sina Ate Jenny naman po ihatid namin sa Lago, ah, sa terminal lang, sa terminal.
Sa Laguna.
At kami po naman ni Naninay ay diretso na sa tindahan para po paglilinis ng tindahan at bukas ay bukas na kami.
Kinaro na si Stin. Nana si Stin.
So yan na po ang magmami.
Ay, yung akin sabi pinapainom sa akin ano ah.
Bye-bye!
Yung cordon bleu.
Abi, kunin mo doon.
Ay, doon yung isa.
Kumuha ka ng isa, yung hotdog yata ang palaman. Yan, uuwi na. <laughs> Ito po yung magkapatid at pabalik na po sila ng Laguna yung magkapatid ah. Doon na sila sa angkas. Yung dalawa ni, ni Ninay.
Tayo ah.
Mm, diyan ka sa loob, tas ako. At si at
Ay, Maloy, dito ka na sa unahan. Halika na.
Yan.
Karga ko ano yung ingit na yun ah.
Abay, dyan muna lang kaya ibaba, meses.
Sa unahan at hindi ka siya.
Yan. Diyan muna. Si Ate Joe lang naman diyan sa una. Yan.
Nagmura pa sa rep. Ano?
Oh, ako sasakay.
Abay ka sa akin naman sumama.
Ano? Aalis na po ang mga ate.